Hi guys, good morning. Sasagutin ko lang yung nagtatanong about sa cost of living dito sa Muscat. So i-share ko sa inyo guys para magkaroon din kayo ng idea kung sakaling napunta kayo dito sa Oman. Ang pera nila dito sa Oman, ang currency is Oman Rial. Ang value ng Oman Rial kapag i-convert mo into peso, nasa 140 pesos ang 1 rial. So malaki ang pera nila dito guys. So unang-una, nag-rent kami ng bahay dito dahil hindi naman kami taga dito. Yung husband ko from Egypt, tapos ako from Philippines. So ang house rent namin monthly is 310 Oman Rial. So dalawang kwarto, isang kusina, isang salas, isang bathroom. Kasama na doon yung 310 yung kuryente at saka yung tubig. Kapag i-convert mo yung 310 Oman Rial into peso, nasa 43,400. Yun yung binabayaran namin monthly sa bahay. Tapos, pagkain. Yung monthly na gastos namin sa pagkain, nasa 150 riyals. Kapag i-convert mo yung 150 into peso, nasa 21,000 pesos monthly. Tapos yung mineral water, nagre-range din siya, nasa 20 to 25 riyals. Nagre-range siya kapag i-convert mo into peso, nasa 2,800 to 3,000 pesos. Ganon. Tapos, internet. May binabayaran kami monthly na internet na 25 riyals. Kapag i-convert mo yung 25 riyals into peso, nasa 3,500. Tapos, tuition fee. Dalawa yung anak namin nag-aaral. Yung isa, yung bunso, yung tuition fee niya sa isang taon is 1,200 Oman Rial. Kapag i-convert mo yung 1,200, nasa 168,000. So, monthly kami nagbabayad dahil 1,200, i-divide mo into 12 months, nagbabayad kami ng 100 riyal. 100 riyal monthly. Tapos, i-convert mo yung 100 riyal into peso, ang binabayaran namin nasa 14,000 peso. Sa bunso lang yon. Tapos, yung isa, yung isang panganay ko, nagre-range yung tuition fees niya monthly, 150 Oman Riyals. Kapag i-convert mo yung 150 into peso, nasa 21,000 pesos. Tapos, may special tutor, may tutor yung bunso ko sa Arabic. Hindi naman ako na marunong mag-Arabic. Tapos yung asawa ko may trabaho. So, kumuha kami ng tutor sa Arabic subject. Yung babayad kami ng 50 riyals monthly sa bunso ko.
Pag i-convert mo into peso, nasa 7,000 monthly. Tapos yung panganay ko, meron din siyang special teacher sa French na subject. Nagbabayad kami ng 20 riyals. Kapag i-convert mo yung 20 riyals, nasa 2,800. Kumuha kami ng part-timer. Ang gagawin lang niya is maglinis at saka maglaba at saka plantsa. Yun lang gagawin niya sa isang linggo, isang beses. Ang binabayaran namin is 75 riyals monthly. Kapag i-convert mo yung 75 Oman, no, yeah, i-convert mo yung 75, nasa 10,500. Yun yung binayaran namin. Tapos medical, kasi ako meron akong hika, halos ano, lagi akong nagpa-check up, tsaka yung mga gamot ko. Tulad ngayon, hindi ko maiangat tong left side ko. Gumagastos kami ng nasa 70 riyals. Yung 70 riyals, kapag i-convert mo into peso, nasa 9,800. Tapos utilities, yung cleaning materials, gumagastos kami monthly nasa 20, nagre-range siya ng 20 riyals in a month. Kapag i-convert mo yung 20 riyals in a month, nasa 2,800. Tapos yung vitamins, saka yung mga gamit pang paligo, sabon, shampoo, mga ganon, skincare, gumagastos kami ng 20 Oman riyals a month. Yung 20 riyals, kapag i-convert mo into peso, nasa 2,800. Tapos gasolina, dalawang sasakyan ang ginamit namin. Ang nagastos namin nasa, nagre-range din siya ng 60 riyals. 60 riyals kapag i-convert mo into 140 sa Philippine money, nasa 8,400 monthly. Tapos clothing, minsan lang kami nabili ng damit. Convert namin, nagre-range din siya na nasa 30 riyals. Mostly sa mga bata. Yun yung prioritize namin. Ako, hindi naman ako na ano ng damit kasi ang mostly talaga sinusuot ko is nakaabaya. Yung kita nyo nakaitim, ganon. Tapos ganito. Ganon ang mga suot ko pag tuwing nalabas. Minsan ganito. Ganyan, hindi naman tulad sa atin na ano, ganito talaga suot ko. So, hindi siya masyado. Nagre-range din siya ng 30 riyals kapag i-convert mo ng Philippine money, nasa 4,200. Mostly talaga sa mga damit sa mga bata talaga. So, ang gastos namin sa isang buwan, nasa 1,100. Nagre-range sa ganyan monthly. Kapag i-convert mo yung 1,000, minsan 1,070, 1,100, nagre-range ganyan. Kapag i-convert mo into peso, ang nagastos namin sa isang buwan is nasa 149 or 152, nagre-range ganon. 149 or nga to 149 to 155 pesos. Yun po ang cost of living namin. Yung pamumuhay namin, napakasimple lang. Minsan, kapag nalabas ako, nagbabaon talaga ako dahil ayaw kong maglabas ng pera, nakakain sa labas, nainom ng tubig sa labas, nabili ng tubig. Nagbabaon ako ng tubig, nagbabaon ako para hindi na ako magastos. So I hope nasagot na kita.